Hello guys, mga ka-D L Vlogs. So nandito tayo sa bundok, sa taniman ko dito sa mga saging sa bundok. Ayan. May titibayin tayo sa saging. Ayun, medyo malaki-laki na oh. Ayun oh. Ay na naman. Ayun oh. Oh. So baka naman tayo maunahan pa ng daga niyan guys. Para hindi tayo maunahan ng daga. Tibahin na natin yan para may benta natin. May kasama nga pala ako dito, idol. Isang idol ko rin to. Ah. Hoy, parini, please. Tiga. Idol. Ayun, si Idol. Ah, kasama ko si Idol. <laughs> Yun, kasama ko si Idol, titibayin natin saging. Para may bantay ako sa mga ahas. Pag may mga kumagat sa akin dyan, kung ano man, mga kung ano-anong anik-anik dyan. Para may bantay ako. Si itong tagapagtanggol ko, si Idol. Ayan, Idol. Halika dito. Hmm, hi mo, hi, hi ka, mag-hi ka. Hi, hi ka, mag-hi ka. Mag-hi ka. Hmm. Mag-hi ka kasi, mag-hi ka kasi. Hmm, suplado ko sa mga followers mo. Hmm, mag-hi ka sa mga followers. Tibayin na natin saging. Okay. Guys, tibayin na natin saging.
Hmm. Guys, ang laki. Ah! Ang laki guys.
Grabe laki. Minog na oh. Binanatan naman ng daga. Hmm. Hinog na guys. Binanatan na naman ng daga. Buti na lang nakamalay tayo kasi uubusin na naman ng daga. Ganito ginagawa lagi ng mga daga dito sa mga tanim ko. Hmm. May tira pa yung daga sa atin yung tira. Hmm. Hmm. Idol. Hmm. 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 Guys, grabe laki ng variety ng saging na to. Tingnan nyo kung mapapansin nyo. Laki oh. Yan daliri ko. Hmm. Oh. Halos isang dangkal siya guys. Oh, laki oh. Oh. Daliri ko oh. Oh, ito yung tinatawag na puto guys. Oh, yun yung dulo niya. Pero ang lalaki pa rin oh. Tingnan. Ang gaganda ng bunga oh. Grabe. Oh. Kung sa Maynila yan guys, magkano na yan oh. Yung daliri ko oh. Oh. Di ba? Oh. Ito yung mga puto, yung puto guys, yun yung nasa dulong dulong buwi, ganyan yung pinakang dulong buwi guys oh. Yan. Ito yung pinakang uh, ano na, sa, may malapit sa puno. Yan. Palagay ko bata-bata pa siya kasi ano pa siya, may mga ting-ting pa siya. Pero hindi natin pa, pwedeng pabayaan to kasi kinakain na ng kinakain na ng daga. Hindi sayang naman, di ba? Pero ang taba niya. Tingnan niyo guys, ang taba oh.
Ang taba oh. Oh, tingnan niyo kung gaano kalaki oh. Ay grabe. Ah, ay na naman. Diba? Woo! Sako! Magdala ng sako, sampung buwig to. Sampung buwig, sandaang kilo to. Sako! Damboy, naka doon ko ng sako doon. Ay, wala. Pag ganito ang partner mo, tamad. Magaling ka lang sa panchichicks. Tamad ka naman. Ay, nako, wala. Hmm, magaling ka lang sa chicks. Hmm, hmm, magaling ka lang sa chicks. Hmm. Ano mo?
Ang lalaki po ng saging ni D L.
Ay, parang, parang nakalima siya. Loni.